Ang conditional cash transfers na magbabawas ng pabigat sa bulsa ng mga pamilya, madadagdagan na rin ng pondo. Ang conditional cash transfers para sa susunod na taon na nagkakahalaga ng twenty-nine point six billion pesos.
Unang SONA pa lang ni Pangulong Noynoy Aquino noong twenty ten, ibinida na niya ang isa sa mga programang layong maibsan ang kahirapan sa bansa. Ang Conditional Cash Transfer o C C T na nagsimula pa sa Administrasyong Arroyo. Target daw ng C C T ang poorest of the poor o mga kababayan nating hikahos at walang kakayahang bumili ng pangunahin nilang mga pangangailangan. Naglaan ang pamahalaan ng thirty-nine billion pesos para rito. five hundred pesos ang nakalaang halaga para sa kalusugan, samantalang three hundred pesos kada anak ang ibinibigay sa bawat pamilya para sa kanilang pag-aaral. Noong twenty eleven, tatlong milyon ang target ni PNoy na maging benepisyaryo ng Conditional Cash Transfer o C C T. Ngayong July twenty twelve, umabot na ang bilang ng C C T beneficiaries sa three point one million.
Sinisiguro po nating maabot ang kaunlaran sa mas nakakarami. Sa susunod na taon naman, palalawakin po natin ang sakop nito sa three point eight milyong bahay. Limang beses po ang laki niyan sa dinatnan natin.
Pero tila hirap makamit ang mga kondisyon ng programa, lalo na sa mga liblib na lugar. Mula Zamboanga City, isang oras ang nilakbay namin patungo sa Sibuco, isa sa mga pinakamahihirap na bayan sa Zamboanga del Norte. Ang Zamboanga del Norte ang itinuturing na pinakamahirap na probinsya sa Pilipinas ayon sa National Statistical Coordination Board o N S C B.
Hindi kaya, sir.
Sa gitna ng aming paglalakad, naabutan namin si Jenaline San Juan, dalawamput isang taong gulang at pitong buwang buntis. Kasama niya ang kanyang asawa at ang dalawa niyang anak na tatlo at dalawang taong gulang ang edad.
Saan po kayo galing, Nay?
Trabaho.
Hindi po.
Sa baba.
Ano pong ginawa niyo sa baba?
Yaba para mag-center. Prenatal.
Prena, uh, bumaba daw sila para mag, ano, mag-prenatal.
Hmm. Bumababa po kayo ng bundok para lang pumunta ng health center?
Isa si Jenny Lynn sa mga residente ng Barangay Bungalaw. Kagagaling lang daw niya sa health center sa baba ng bundok para sa kanyang prenatal check-up. Isa raw kasi ito sa mga kondisyon bilang isang beneficiary ng C C T, kaya isang beses sa isang buwan siyang nagpapakonsulta. Kaya naman kahit delikado sa kanyang kalagayan ang madulas at mabatong daan, hindi raw siya lumiliban sa pagpapacheck up.
Hindi ka ba nahihirapan akyat baba ng bundok?
Hirap na.
Mm, pero kahit mahirap,
Nagtiis pa rin.
Pangmatagalan po ang impact ng proyektong ito. Base sa listahan ng D S W D, may isang milyon, anim na raan, pitumput dalawa, siyam na raan, pitumput pito ng mga inang regular na nagpapacheck up.
Makalipas ang dalawang oras, narating namin ang maliit na barong-barong ni na Jenaline. Dito ay pinakita niya sa amin ang kanyang I D at cash card para sa four P's. twenty oh nine pa pala nang maging benepisyaryo siya nito, pero noong taong ding yun, naputol ang kanyang natatanggap na benepisyo.
Hindi ko alam bakit. Kasi pag dumating yung payroll, walang pangalan ko. Ah, mayroong pangalan ko pero wala naman ano. Wala yung pera.
Na-try mo nang magamit yung A T M mo?
Try ko na pero walang laman. Wala pa daw.
Wala pa daw.
Maghintay lang daw.
Hindi siya nakapag-secure ng birth certificate kaya hindi siya nakapag-update. So yun po, hindi siya nakapagtanggap ng grant nila. Pero luckily po, nakasecure na po sila and then uh, nakaprocess ng update and then ngayon, ando na po sila, makakatanggap na po sila.
Sa kabila nito, umaasa pa rin daw si Jenaline na muling makatanggap ng benepisyo mula sa four P's, kaya patuloy pa rin silang sumusunod sa mga kondisyong ito.